Yo, yo, mga ka topeks. Good morning, good morning, good morning. Nandito po ako ngayon sa may Silang Cavite. So, unloading na ho tayo. So, check lang natin yung ating mga pangarga kung anong laman. So, ayan, dito. Ito po yung mga warehouse nila, ano, maluwag. So, tignan natin yung pangarga. Ayan ang pangarga namin, no. Ayan laman namin, no, konti lang. O, konti lang yung laman, ha. Na. Konti lang, dalawang paleta lang yung laman namin. Siyempre tayo, dahil <clears throat> mababait tayong mga driver, magbibigay tayo ng pang kape-kape sa kanila. Ganun ho ako rito, mabait ho ako rito sa mga nagmamano. Oh, tropa, para mapang merienda kayo. Ayan na, may tayo pang merienda.
Ano ba yung account mo?
Eh, dalawa lang. Ah,
Ano po ba yung ano niyo? Page?
TOPEKSVLOG, manood ka dyan. Follow mo ako. TOPEKSVLOG, panoorin mo. Sige. TOPEKSVLOG, ano mo ko para. So, nakakuha tayo isang followers dito no, sa warehouse.
Topex?
Oh, TOPA, para mawala yung stress mo. Manood ka sa content ko.
T-O
P, P, tapos Eagle, T, S.
I
T, O, T, O, Topex.
I T O.
Oo, Topex. So, nakakuha tayo followers na sa so, yung pangarga ko, yung napakaliit lang, dalawang paleta lang. Ki. Ki, tapos S. Topex V, V Victory Vlog, Victory. Yan, L-O-G. Yan.
Ito.
Tama yan. Yan, yan, yan. Follow mo ako yan. O, manood ka sa mga ano ko. So, na, mayroon tayong followers dito. Pagbalik ko, 500 na bibigay natin dyan. Basta nakapalo. Manood ka muna dyan habang nagdidiskarga pagkatapos. May kapihan ba rito? May kapihan? Tara, kape tayo. So, magkakape muna kami mga followers do.
Hello, Nay! Magandang umaga ho, Nay. Ah, sige, sige, sige. Uy, ba't ka natutulog dyan? Ang kapal ng mukha mo. Meron ko kape, Nay.
Makape ka?
Oo, oo, oo.
Malamig na yan.
Ha? So, nandito kami ngayon sa, ano, sa loob, no, may kapihan. Kasama ko si Roslyn, yan, oh. Yan. Si Tricia tulog, yan, oh. <clears throat> Walang energy. Kaya natutulog.
Wala energy.
Ano? Magkape tayo.